Mga babae mas mataas ang sahod kaysa lalaki ayon yan sa P S A. Umabot sa twenty-one thousand five hundred forty-four ang average ng buwanang sahod ng mga full-time workers sa bansa ayon yan sa pinakabagong Occupational Wages Survey ng Philippine Statistics Authority or P S A. Kabilang sa mga may pinakamataas na sahod ang mga manggagawa sa information and communications industry na umaabot sa forty-three thousand six hundred seventy-six kada buwan. Sa kabilang banda, pinakamababa ang sahod sa agriculture, forestry and fishing sector na nasa twenty-one thousand five hundred forty-four lamang. Sa mga rehiyon nanatili nangunguna ang National Capital Region na may average na twenty-nine thousand three hundred ten buwanang sahod. Pinakamababa naman ang Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao o BARMM na mayroong eleven thousand one hundred sixty-nine pesos lamang. Samantalang mas mataas ang average na sahod ng mga babaeng manggagawa na tumatanggap ng twenty-two thousand two hundred thirty-six pesos kumpara sa mga lalaki na mayroong uh, twenty-one thousand nine pesos lamang kada buwan. Ayon sa P S A, ang survey na ito ay ginawa sa mahigit nine thousand establishmento sa buong bansa upang masukat ang antas ng sahod sa iba't ibang industriya at rehiyon.
I F M News Lucena.